Mga balita, pag-uulat mula naman sa impilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Handang tumulong ang Department of Trade and Industry o DTI na mapaunlad at maparami pa ang butterfly farm sa Marinduque dahil malaki ang epekto nito sa turismo, lalo na sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ito ang nakitang potensyal ni DTI Assistant Secretary Dr. Leonila T. Baluyot nang bumisita ito sa lalawigan upang makiisa sa selebrasyon ng Bila Bila Festival o Paru-Paro Festival 2025 ngayong buwan ng Mayo, kasabay ng paglulunsad at pagdiriwang ng unang taong anibersaryo ng Butterfly Farm Tourism Village sa Barangay Kawit, Boac, kamakailan. Sinabi ni Asec Baluyot, nakikita niya rito sa Marinduque na maraming produkto ang maaring malikha mula sa mga paru-paro tulad ng butterfly frame, decorative items, wall clock at marami pang iba. Kailangan lamang na isulong sa Kongreso at Senado sa pamamagitan ng isang lehislasyon at kung ito ay lalagdaan ng Pangulo, tatagluriang ang Marinduque bilang butterfly capital of the Philippines, gayon din sa buong mundo. Ayon pa kay Baluyot, titingnan ng DTI ang value chain mula sa pagmumula ng materyales, raw materials, pag-aani, packaging, hanggang sa makarating ito sa merkado at sa mamimili. Kailangan lamang na alagaan ang mga paru-paro para mas lalo pa silang dumami at mapangalagaan ang ecosystem. Samantala, sinabi ni Carmelita Rejano Reyes, Pangulo ng PhilExport at isa sa mga butterfly farm breeder, maraming species ang mga paru-paro sa Marinduque, nasa mahigit 300 at patuloy pa silang nagpapinaparami. Kasabay nito ay nakatutulong din sila sa mga residente na magkaroon ng trabaho. Hindi lamang sa Kawit matatagpuan ang mga breeding farm, pati na rin sa mga barangay ng Tugos at Duyay sa Boac. Sa pagtatapos ng programa, nagpalipad din sila ng daan-daang mga matured butterflies para ibalik sila sa kanilang habitat upang doon magparami. At yan kasama ng Ariel ang pinakahuling balita sa oras nito. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-uulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa impilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,